Sir Edwin, magandang hapon po, sir.
Magandang din po, Sir Raffy.
Nakausap niyo na po, sir, yung may-ari ng building?
Opo, nagkausap po kami noon sa hospital po.
Okay.
Sabi po na ni doktor ay hindi daw po ako pwede magtrabaho ng three months. Kaya sabi ko po, yung sa nanay po ni, ni Luna, kakinanay, hindi daw po ako pwede magtrabaho dahil may fracture ako at blood clot po ang aking pong ulo.
Okay.
Okay po, babayaran namin kayo. Sabi, kawawa ka naman, sir.
Okay.
Ramdam ko naman ang iyong, uh, ang iyong sakit na pinagdadaanan. Natuwa po naman ako. Pero pagdating po dito kay Paul Luna, nababago po ang lahat ng usapan namin ng kanyang ina.
Sino po si Paul Luna, sir? Opo, sino si Paul Luna?
Yun po ay dati pong bukal dito po sa Calapan City.
Hmm. Kaya kayo pa ba, sir, nakapagpa-x-ray na, M R I?
Opo, may blood clot po ako at saka fracture. Kaya ang decision po ng uh, aking doktor ay ako po hindi magtrabaho. Pinasok ko po dyan sa inyo ang aking medical certificate na ako hindi pwede magtrabaho ng three months.
Opo. Kailangan po medical leave, mag-medical leave po kayo sa inyong trabaho.
Opo.
Now, eh, pumayag na po yung may-ari, pero nakialam po itong si Paul Luna, yung sinasabi nyo kanina.
Opo, sir. Opo, opo, sir. Lagi po yan nakikialam.
Bakit po? O, mapapahamak ngayon yun.
At sabi po niya, sir, ganito. Hindi kita ka, hindi nakaprograma sa akin ang pagbagsak ng bintana namin.
Yes, sir.
Ang sagot ko naman sa kanya, sir, lalong hindi nakaprograma sa akin, nabagsakan ako ng bintana ninyo.
Opo.
Yun po ang naging sagot ko. Ang sagot po niya sa akin, hindi, hindi daw niyo po kaya akong bayaran sa akin pong buwan. Ipanghihingi daw niyo po ako sa P C S O. Kako, sir, ayaman mo, may-ari ka ng Petron, meron kang uh, progressive na rice mill, ang laki ng building mo, may one luna ka pa dyan sa may Adriatico. Talaga ka, may panghihingi mo pa kako ako. Ay, mayaman naman kayo.
Magandang hapon po, Engineer Acedera, sir. Yung glass doon sa building na yon, uh, at bakit po nangyari yon at ano pong pwedeng magawa po ng uh, tanggapan po ninyo sa problemang ito, sir, Engineer?
Ah, ang sir, ang nag-conduct po ng inspection ay yung Public Safety Department ng Calapan.
Opo.
Ah, kaya nga humingi din ako sa kanila ng report kung bakit nagkameron ng ganong insidente na na, na Lumaglag yung glass dun sa bintana. Meron po kaming public safety department.
Opo. So, ano po yung magagawa ng Public Safety Department ninyo tungkol dito sa reklamo ito, ah, Engineer?
Ah, mag ano po sila ng incident report para ma-determine kung bakit na lumaglag yung isang portion ng sa may bintana.
Kaya nga po. So, regardless kung alin, ano po yung magiging dahilan, kaya bumagsak po yung bintana na siyang tumama po sa ulo ni Sir Edwin, ah, ano po yung pwedeng ah, magawa po ninyo na para matulungan itong si Sir Edwin at nasa kamay niyo naman po kung tutusin ah, na para ito pong ah, may-ari ng building mapaimbestigahan at kung anong kailangan nilang gawin, gawin nila para sila itutulong.
Mm-hmm. Magdi-demand po kami ng ng compensation sa para matulungan ng kamag-anak ko po kasi yan si si Edwin Asidera.
Ah, okay. Very good.
Magdi-demand kami ng explanation bakit gawa po niyang ang investigation yung ibang department po kasi ako po ay sa engineering, yung isa ay public safety department.
Si Garrett. Okay, okay.
Ah,
Ang, ang akin lang pong ah, gustong malaman dito, ah, engineer, ah, di ba dapat lahat ng mga bahay ay merong insurance, yung homeowners insurance kung tawagin, para sa mga ganitong klaseng insidente na yung insurance ng bahay na yon, naka-aksidente sa pamamagitan ng bintana, ay siyang magbabayad kay Sir Edwin agad-agad.
dapat nga po sana meron ganun. Hindi ko po alam yung yung building kasi yun naman ay hindi pa kalumaan at may bago pa rin. Siguro mga five to ten years siguro ang building na yun.
Sir Edwin, ah, meron pa bang ongoing construction nung mahulog po yung bintana?
Po. Wala po, sir. Wala po.
Bakit daw po nahulog ang bintana? Ano pong paliwanag sa inyo ni Paul Luna?
Ang sabi ko po nga sa kanila, dapat kayo every three months may maintenance kayo sa inyong building. Kasi kawawa naman dumadaan sa inyo. Oh, wala po siya naging sagot.
Ano pong klaseng building po? Ano pong building yun, sir? Rental o resident?
Kanila po yon, One Luna Place.
Pa- parang tanggap opisina po nila yon, sir.
Ah, mga tindahan po, may generika, may kwan po ng cellphone, meron po mga damit po, may hot, parang hotel taas. Kasi hanggang fifth floor lang eh.
Attorney Garrett,
Yes po, Senator. Magandang hapon po.
kasi kung wala to, we will uh, come up with a legislation na para masi masiguro yung ganitong klaseng insidente, eh, pag nangyari muli, eh, meron ng mananagot.
Yes, yes, Sen.
Now, di ba dapat lahat ng mga bahay may tinatawag na homeowners insurance?
Ah, sa ngayon po, Sen, hindi po siya mandated ang uh, insurance po for ano, ah, wala pong requirement right now, Sen, in law.
Now, tulad nitong nangyari kay Sir Edwin na isang public school teacher, nahulugan siya ng bintana ng isang negosyo.
Yes po. Yes po, Sen.
Hindi alam kung sino magbabayad.
Meron po kasing tinatawag, Sen, sa Law natin, sa civil code natin, uh, premises liability rule. Uh, that means kapag uh, sa premises mo nangyari yung accident and property niyo po yung cause ng accident, initially po, kayo po ang dapat maging liable. Uh, Hindi po automatic, we still have to prove that there is a certain degree of negligence sa pag-maintain po, like what sir was saying kanina, na dapat minemaintain po regularly ang building. Uh, kapag napatunayan po natin na may pagkukulang sa pag-maintain ng safety ng building po, pwede po nating i-hold liable yung may-ari po ng premises kung saan na-injure yung tao.
So, magpapile ng civil uh, case.
Yes, yes, Sen. Ang hirap po nun, we will still have to file a civil case.
Mahabang proseso.
Mahaba po, Sen. Kaya po, that's a good idea na may parang insurance for automatic uh, na ano na, na compensation sa mga accident.
Siguro yung mga negosyo, umpisa muna natin sa mga negosyo, uh, sa mga opisina, na dapat mag-secure sila ng insurance para pag may na-aksidente sa kanilang opisina o naka-aksidente yung kanilang opisina tulad nito, eh, meron mananagot na insurance company na babayaran sila kaysa naman magdemandaan pa na aabutin ng taon-taon.
Yes po. Pwede naman po, Sen, especially if the business is, sabihin na natin, medium size or bigger. I think they can afford uh, simple insurance plan naman po for injuries caused sa loob ng uh, business ano nila, ng business establishment nila. Pwede naman po natin i-limit sa mga ganong businesses po, Sen.
Sir Edwin,
Po.
magkano po yung gastusin, yung pong uh, kayo po ay hindi makapagtrabaho na tatlong buwan, magkano po kailangan na gastusin po dyan?
Ah, okay. Bali po, sa lahat-lahat po, yung aking punawan po, uh, pamula po March, yung po dapat po ay sixteen thousand nine hundred seventy-four po yon.
Okay.
Yung aking pong uh, dalawang buwan na titira po ay sixty-seven thousand eight hundred ninety-eight. So ang total po niyan ay eighty-four thousand eight hundred seventy-two.
Okay. Okay.
Ya, yun po ang total po niyan. Kaya lamang po, sir, dahil sa, sa, sa dinadanas ko ang sakit ng katawan ko at paghahanap ng mga gamot na dapat kong bilhin, na hindi lang ako binibigyan ng pambili. May number naman po ako sa kanyang ina. Text po ako, pero hindi na po nag-reply sa akin. Ang sabi ko po, sana tayo po ay magkaayos na. Lahat po ng gamot ko, binibili ko po ngayon. Ang nagbibigay po sa akin, mga co-teacher ko. Ako po, no work, no pay po ako.
Ganito po ang ga- naisip kong gawin, Sir Edwin. Magpapaluwal na lang po muna ako sarili kong pera.
Yes po.
Magpapadala po ako doon sa eighty-four thousand, gawin natin eighty-five thousand plus gamot. So gawin ko na lang pong sarado one hundred. Okay?
Salamat po.
Eh, pero magdidemanda pa rin po tayo civil case. Kaya kung pag nanalo po yon, edi mapupunta pa rin po sa inyo.
Opo.
Ito po sa akin immediate para meron agad tulong. Action.
Opo, maraming po salamat, sir.
Opo. This is not the first time, ano, na sa isang negosyo may naaksidente, may nangyari, sinabugan, tulad yung sumabog yung, yung Shelane sa isang negosyo yon.
Ah. Opo.
Meron doon na nauntog siya hanggang sa gumulong-gulong at na-ospital. Doon sa, hindi kasi magandang pagkagawa ng baitang, kung maalala ko to many years ago, na ospital din yung isang ah, customer. Yung mga ganun ba? This is something na pag-aralan siguro and then see if we can come up with a legislation na para may insurance. Sir Alan, alam niyo na po itong nangyari kay Sir Edwin Asidera.
Actually po, hindi pa ho. Ano pa ho bang nangyari?
Ah, siya po ay ah, na, napunta sa isang ah, establishmento at ah, nahulugan po siya ng bintana. Siya po ay na, nawala ng malay, na ospital, and then hindi po siya makapagtrabaho ngayon tatlong buwan.
Opo. Opo.
And someone has to shoulder the medical expenses, pati yung hindi po siya nakapagtrabaho, tatlong buwan na.
Opo.
Eh, nagmamatigas po ito may-ari ng building.
Hmm. Sige po, ah we'll look into it po, ano. Ah, sa, sa, hindi ko pa ho kasi alam yung ano, aalamin ko po yung mga detalye and then ah, we will look into it po.
Okay, sige. Mister Luna, sir, magandang hapon po, sir.
Ay, magandang hapon po, Senador.
Opo. Ah, itong si Mister Edwin Acedera na aksidente po ng nahulog na bintana mula po sa inyong building at ayaw niyo raw pong tumulong.
Hindi po sa ayaw akong tumulong. Actually, ako po nagbayad ng medical bills niyan.
Ah, ganun po ba? Eh paano naman po yung pong ah, tatlong buwan po siya hindi nakapagtrabaho at ayaw pong pagtrabaho ng doktor ah, dahil nga po dun sa kanyang ah, tinamong sa aksidente.
Opo, opo.
So sino pong magbabayad noon, sir? Baka pwede ho kayong tumulong.
Yun nga po, ang gusto po kasi ni Sir, ni Mister Acedera, ay buo po ang bibigay ko. Kaya ako naman po yung nagsabi na hindi ko kaya. Hindi man lang niya ako tinanong kung magkano kaya ko. Kaya tayo umabot po sa inyo.
Ah, okay. Sige. Magkano po yung kaya niyo po, sir? Sir Paul?
Ay mag-uusap pa po kami kung magkano po, kung paano pwedeng kakayanin po.
Kasi ganito po yan, ano, sir? Ah, eighty-four thousand ang so far computation na, sir. Tatlong buwan na hindi po siya pinagtatrabaho ng doktor. Kailangan po sundin niya yung advice ng doktor.
Teka po sir, ang huling usapan namin dyan, dalawang buwan lang.
Ah, Sir Edwin, dalawang buwan lang daw ho.
Yes po.
Opo.
Kaya lamang po, sir, hindi na po ako nagtrabaho ng pamula po March fourteen, simula na aksidente ko. Kaya nga po hinati ko po yung thirty-three thousand, dinivide ko sa two, kaya po yung March po ay sixteen thousand nine hundred seventy-four po. Hinati ko po yon.
Mm-hmm.
Sabi po ng doktor, three months.
Mm-hmm.
Naawa po sana ako sa kanila. Kaya sabi ko po sa aking head, pwede ba gawin nyo na lamang dalawang buwan plus yung March na ibibigay sa akin?
Mm-hmm.
Kaya po, yun ay naging eighty-four, eight hundred seventy-two thousand. Ngayon po, sabi ko nga sa kanila, na ako po ay nagpatawag po ng, uh, ng patawag po sa kanya sa barangay dahil po sa aking trauma, sa aking kung paano, hindi ko malaman kung saan kukuha ng pambili ng gamot ko, na ako lahat ang nabili nitong huli. May number naman ako, hindi naman ako kinakamusta man lamang.
Okay. Sige po.
Ang huling usapan po dyan ay dito sa bahay namin mag-uusap.
Okay, sige po. Okay.
Si Ate Next ko po ang kanyang nanay. Ang sabi ko po, nanay, uh, dito daw po kayo magtatapos ang usapan natin eh, inyong anak. Hindi na po nag-reply.
Sir Paul, magkano po yung kaya po ninyo? Ako na po magtatanong.
Sir, sir. Opo, opo, wait lang po, sir. Ah, yung pong medical niya, yung gamot po niya, nabigay po namin yung reseta niya.
Okay.
Ah, amounting to three thousand plus po yun yung huli kami nag-usap.
Okay.
No? So yun po yun, bali parang settled na. So all along, ang alam namin, ay tapos na yung kanyang gamot.
Hmm.
So, tinatawag po kami sa barangay, hindi po siya dumating.
Sir Paul, ito na lang po.
Po,
Yung pong ah, advice sa kanya ng doktor na tatlong buwan huwag siya magtrabaho, kailangan po masunod yon. At siyempre, papakita niya po yung pong ah, sulat galing sa doktor na nirekomenda na huwag siya magtrabaho for three months. Pag-usapan po natin yung three months out of work siya. Ano pong maitutulong niyo doon? Ano po yung kaya niyo itulong doon, sir?
ating pwedeng pag-usapan kasi wag po tayo mag-peg doon sa three months. Kasi baka naman po, up, uh, huli niyang check-up o sa susunod niyang check-up, baka naman po magbago na yung recommendation ng doktor at yung development through dahil sa gamot ay mas mapabilis po.
Attorney Garrett, magpasa ka ng resolution in aid of legislation para pag-imbestigahan natin itong kasong ito.
Yes po, Sen. Present. Uh,
Patawag natin si Mister Paul Luna sa Senado ah, at ang purpose natin ay para papasa tayo ng batas tungkol sa mga businesses na kailangan magkaroon ng insurance. Is it possible nang sa gayon pag nagkaroon ng aksidente tulad nito ay uh, meron mananagot na insurance at magiging umpisang sample dito si Mister Paul Luna. Pwede ba, Attorney Garrett?
pwede naman po, pwede naman po, Senator, uh, ang legislative purpose po natin is to reflect the Supreme Court decisions uh, establishing yung premises liability rule.
Yes.
And to help yung mga businesses to deal with that liability, uh, we will mandate uh, insurance.
Hmm.
Kadikit po ito ng mga, siguro, let's attach it po sa business permits po nila, Sen.
Sige. Apo. Mister Paul Luna, okay ba sa inyo? Pumunta kayo sa Senado? Imbitahan namin kayo.
Ah, Mindoro po kami, Mindoro kami, Senator.
Walang problema, sir. Kahit nasaan lugar ka pa, talagang pag inimbitahan ka ng Senado, sir, eh, kailangan po pumunta kayo. So, Mindoro po, padala namin kayo ng sulat dyan. Invitation, pag lumabas na po yung ano namin, resolution.
Sir, with due respect, pwede po bang via Zoom tayo? Online na lang po.
Ay, hindi, sir. Hindi ka pwede, sir.
Ay,
Pag pinatawag ka sa Senado, kailangan pumunta ka po doon, sir, uh, in person. Pag pinatawag ka sa Senado.
Sige, sir. Sige, sige po.
Ganun lamang. So for the meantime, sir, sasagutin ko na lamang ito. Pera ko na lang para hindi ka naman na molestya at hindi ka naman naabala. Ako na lang po muna. And then, magre-report na lang po kay Senado pag pinatawag kayo. Okay, sir?
Yes po. Yes po. Opo.
Ganun na lamang.
Opo, opo.
Okay, sige. Salamat na lang po sa iyo, ha.
Maraming salamat po. Maraming salamat po.
Sir Edwin, magpapadala po ako ng one hundred thousand sa inyo para sa- sagutin po na lahat ng pangailangan nyo.
Oh. Maraming po salamat, sir.
And then, pero Sir Edwin, ilalaban natin to sa Senado at magiging sample po ito si Mister Paul Luna. Attorney Garrett, mag-file tayo ng resolution.
Yes po.
Ha?
Drafting po, Sen. Yes po, Sen.
Para maimbestigahan to yung mga ganitong klase. Hindi lang ito kauna-unang pagkakataon. Remember, meron yung nasabugan ng, ano, ng Shellane na du- dumadaan lang sa isang business.
Yes, correct, Sen.
Tapos may su- sumabog yung Shellane, tinamaan yung dumadaan, ganitong ganito.
Opo.
Opo, nabayaran din po yun one million.
At least bum- nagbayad yung tao, yung business owner, hindi nagmamatigas. Hindi katulad ni Mister Paul Luna, nagmamatigas yung business owner, agad-agad nagpaluwal ng pera.
Opo.
Mister uh, Alan Umali,
Yes po.
do your best on your part kung ano po yung pwede may inyo may tulong na para eh, mapatawag din po itong business owner at tingnan niyo po kung paano niyo po maobliga din itong makatulong.
Opo.
Ano po?
Yes po, we'll try our best po.
And then siguro po, sino ba meron niyo po dyan sa Calapan?
Sa si Miss uh, Marilu Murillo po.
Attorney Garrett?
Yes po, Senator.
Ano bang pwede magawa dito ng uh, L G U, yung particular si Mayor's Office, kasi yung B P L O nagbibigay ng permit sa negosyo nitong tulad kay Mister Luna na naka-aksidente at uh, magdidemanda sa korte.
Yes, that's correct po.
Meron bang magagawa yung B P L O?
Yung city or municipality po, Sen, that's issuing the business permit of the business can suspend po yung business kapag may enough grounds po tayo to say na hindi po safe yung maintenance nila ng business nila, na it tends to injure yung mga tao po na tumatangkilik sa kanilang business. Katulad po nito, Sen, freak accident po. Nalaglag po yung bintana, could have been prevented by maintenance, proper maintenance po ng building. So pending that maintenance, baka pwedeng ipasuspend po natin, Sen, yung kanilang...
Yan nga po sinasabi kanina ni Sir Edwin, dapat man lang every three months chinecheck yung maintenance ng building. Eh kaso mukhang hindi ata pabaya.
Yes po.
So mer- malinaw na may kapabayaan dito.
Ipa-check rin po natin, Sen, sa city building office or sa municipal building office kung up to code pa ba or sinusundan ba nila lahat ng pangangailangan sa building code.
Okay.
Kasi hindi po siguro mangyayaring malaglag ang bintana kung sumusunod po sila <laughs> sa building code.
Mister Alan Umali, sir.
Yes po, Senator.
Paimbestigahan niyo po kung sumusunod to sa building code at kung ano pang mga patakaran dyan na uh, meron ang munisipyo, kung pina-follow nila yon para you will have grounds to maybe suspend their license to operate.
Opo, opo. Opo.
Huwag muna silang magbigyan ng B P L permit and everything. Pakiimbestigahan lang po, Mister Umali, sir.
Yes po, Sen. Uh, we'll refer it to engineering and our business permits department po.
Okay. Ako nang po balak kay Sir Edwin doon po sa paggamutan niya at yung hindi siya makakapagtrabaho. On your part po, sir, sana po tulungan niyo rin po itong si uh, Mister Edwin, si Sir Edwin, na para makakuha po siya ng hustisya Sir.
Okay po, okay po.
Sir Edwin, papadala ko yung one hundred thousand bukas.
Okay, marami pong salamat, sir. Ah, pinapasalamatan ko din po si Sir Joey Sarmiento at saka si Madam Amy Halabe na sila po ang naging kasangkapan para ko po kayo makausap.
Apo.
Maraming maraming po salamat, sir.
Magandang hapon po at maraming salamat po. Thank you po, Sir Edwin. Good luck po at, uh, at uh, sana po gumaling na agad kayo.
Okay.
Get well soon po.
Oh, oh, may C T scan nga po ako ngayon pong April eighteen.
Oh, sige po, kontakin niyo ulit ako kapag dating sa C T scan. Let me know po, sir.
Opo.
Okay?
Dapat salamat po.
Magandang hapon po. Attorney Garrett,
Yes po. Yes po, Senator.
isalang mo na yung resolution.
Okay po, Sen. We're working on it po. And ipa-file po agad namin even before the recess ends po.
Okay, thank you.
Senator Raffy Tulfo, ito na po ang tulong niyo po binigay sa akin. one hundred thousand po na tulong pinansyal na gagamitin ko sa aking paggagamot. Muli po, maraming maraming po salamat sa inyo.